Guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa kung sino po ang magpa-file ng death benefit po ng yumaong miyembro po ng S S S. Ngayon, meron po tayong order of preferences po. Okay, so dapat po sundin po natin ito. Una po magpa-file, of course, ng death benefit po para sa yumaong miyembro po ay ang mga primary Um, beneficiaries po natin. Nandyan po ang dependent spouse, nandyan po ang dependent children. Kung wala naman po tayong primary uh, beneficiaries po, meron po tayong secondary beneficiaries. Yan po ay ang ating mga dependent parents po. Yan. Ngayon, kung wala po tayong primary beneficiaries, secondary beneficiaries, uh, meron din po tayong tinatawag na designated beneficiaries kung ano man po yung nasa record ng ating yumaong S S S member. Ngayon, kung wala po ulit tayong designated uh, beneficiaries, nandyan po ang mga legal heirs kung saan sila po ang magfa-file ng death benefit po or tatanggap po ng death benefit, benefit po ng ating yumaong S S S member. Okay, so tandaan po natin na may order of preference po tayo. Una po is the primary uh, beneficiaries, pangalawa po secondary beneficiaries, pangatlo po designated beneficiaries, and the last one po, kung wala po yung tatlo, yung legal heirs po na siyang tatanggap o na siyang magpa-file ng death benefit po ng ating S S S member na yumao po. Sana ka nakatulong po ako. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!